Ito naman, sumbong naman sa di umano'y unrecognized online banking
Oy!
transaction ang nais masolusyunan ni Mrs. Nueva Harkins. Siya po ay katuwang ng ating programa. Kasama pala natin ito sa pagsasagawa ng mga outreach program at medical mission. Isa rin po siyang stakeholder ng Police Regional Office 3. Ma'am Harkins, sige po, pakikwento po ang nangyari para maging aware ang ating mga kababayan sa ganitong uri ng cybercrime.
Ano ba to? Naging biktima ba si ma'am? Hi, ma'am. Ma'am Nieva.
Hello,
Hi, sir. Hi, sir.
Yes. Kumusta po kayo, Ma'am Harkins?
Mabuti, sir. Kayo po?
We're all doing great.
Kumusta po kayo?
Sana
Yeah, kayo rin po, sir. You look great this morning.
<laughs> Lahat po dito. Papasyalan namin kayo. Nasaan po kayo ngayon, ma'am?
Dito po ako sa office ngayon, sir, ng ano, head office ng foundation dito po sa Olongapo City.
Sige, ma'am. Pasyalan namin kayo minsan dyan. Okay, ma'am. Ano po yung pwede niyong, may reklamo ba to? May gusto lang i-share si ma'am. Nagrereklamo si ma'am eh. Sige, ma'am.
Oh.
Yes po. Bago po ang lahat, sir, gusto ko muna, of course, bumati ng magandang tanghali sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. And of course, magandang tanghali po sa inyong lahat na nandiyan dyan sa studio. On June 21 po kasi, naka-receive po ako ng OTP through SMS text.
OTP, one-time password.
One-time password.
One-time password po sa aking cellphone, personal cellphone, na sinasabi po doon sa kanilang message, sa text message nila, na ako daw po, ang credit card ko daw po ay nag-purchase ng mga bagay-bagay na hindi ko naman po masabi kung ano-ano dahil hindi ko naman po talaga alam itong mga binili dahil wala nga po akong knowledge. Ang nakakasakit po to, sir, naka ano po, hindi po Philippine currency. This is in AED currency. So meaning this is outside the Philippines. Kung sino man po ang gumagamit ng credit card ko is doing online purchasing and using my credit card is not in the Philippines, it's outside the Philippines. After I received po ng OTP, I immediately contacted the bank regarding po dito
Maalarma ka talaga.
Regarding po dito sa kanilang ipinadala na OTP and I advised them na hindi po ako ang gumagawa ng transaction na yan, and I would like them to know na ang physical credit card ay hawak ko at ang OTP na pinadala nila sa cellphone, personal cellphone ko ay hawak ko din po.
So, ma'am, naging successful ba yung transaction na ginawa sa inyo?
Ganito po, sir, yung nangyari, no? So, nung tumawag ako immediately sa customer service, they advised me na may gumawa daw pong transaction pero hindi daw po nakapost pa. They advised me na ipa-cancel yung credit card ko and I agreed po na ma-cancel ang credit card para doon sa mga meron pang further transaction ang gagawin yung tao na yun, kung sino man po siya.
Hindi po, Kwan. Hindi ko lang ginamit yun.
And soon daw po na may ipopost siya, doon lang na po ako pwedeng mag-file ng dispute for unrecognized transaction. At ginawa ko naman po yon. After one week nga po, tumawag ako sa kanila dahil sabi po nila it takes 2 weeks bago ma-post after my complaint. Nung tumawag po ako noong June 21. Actually nga po, after one week, dahil nga po concerned ako, tumawag ako ulit sa customer service and they informed me na na-post na yung transaction.
Ma'am, ako lang ha.
And then,
Usually, pag hindi mo binibigay yung OTP na yan, hindi mag-get through ang transaction.
Correct.
Di ba?
Sir, yun ang sinasabi ko po nga sa bangko, dahil po matagal na po ako nag-o-online transaction, bumibili ng, nagpo-purchase online, or nagbabayad ng bills online, still, sir, sabi ko nga doon sa customer service, maski ginamit yung credit card ko, ginamit yung name ko, ginamit yung nasa back, yung CVC three-digit number, still kako, ino-notified nila ulit ako para i-enter yung ipapadala nila sa aking OTP.
Diyan lang sa inyo rin. Hindi, Not necessarily na abroad yung nagta-transact.
Yes, sir.
Ang transaction niya is abroad. Bumibili siya somewhere, anywhere in the other countries, di ba? Baka ginamit po ng mga kamag-anak, anak, mister, or whatever, hindi naman. Kasi ako nakaka-receive lang ako ng OTP pag <laughs> ginagamit ng <laughs> Ng misis ko eh.
mga anak mo. Misis mo.
Sabi ng misis ko, "Basahin mo ngayon nag-text sa'yo."
Aray ko. Ma'am, matanong lang po namin, magkano po yung lahat na nabawas sa credit card nyo?
Actually, sir, na-compute na to ng mismo ng bangko, no? Sila din mismo ang nagpadala ng dispute form sa akin. Kasi po, hindi po ako makakagawa ng dispute form kasi hindi ko po talaga siya magawa dahil hindi ko naman po alam yung mga transaction eh.
Anong, okay lang ba malaman kung anong bangko to?
Ay,
Bangko po ang nakakaalam.
Eh,
Yung bangko po ang nakakaalam ng mga transaction. Kasi nga po, sa inulit ko nga po, Hindi nga po ako makakagawa
Magkano nabawas?
Ma'am, Okay, so In total po, magkano po lahat ng nabawas, yung nagamit na debit?
ng dispute. Yes po.
Sa pinadala po nila sa akin na transaction from the bank, para nga po dito sa dispute forms, nagto-total amount po ito ng 899,751 pesos.
Oo.
Grabe, isang kotse na yan.
Transaction yan, ma'am. Anong binibili? Ma'am, anong binibili?
Sir, nung sinearch ko po siya dito sa merchant name, meron po dito isa, kasi apat po na transaction, may pay by amounting 81,583, dalawa from Damac Homes LLC, na meron pong isang amount almost 400,000, yung isa almost 100,000.
Uy, laki.
At saka meron din pong Federal Tax Authority.
Dubai.
So meaning, sir, Federal Tax Authority, parang ano po to, sir, eh, parang po yung nagbabayad ng tax. Kasi po Federal Tax Authority. And knowing na hindi naman po ako nakatira sa Middle East. Hindi naman po ako
Yes.
Oo.
nakatira sa United Arab Emirates.
At wala rin kayong transaction online.
Oo.
Ah, tama, ma'am.
Wala.
Buti, ma'am, na i-report niya kagad ito.
Oo. I-dispute
Oo, sir.
Oo. Pero ang nakakapagtaka lang, they cannot get through kung hindi mo ipo-forward yung OTP, di ba?
niya ngayon. Oo. Yes. At the very least, partner, yung CVC.
Yes. Yun
Di ba?
Ano pong sabi ng bangko, ma'am? Bakit nag-get through pa rin despite na when you were informed about the OTP ay hindi mo naman na pinorward o ginamit?
Yun daw po sabi nila sa akin, sir. So after I will file a dispute unrecognized transaction, doon pa lang sila mag-iimbestiga and the investigation will take 45 days, no?
Ayun. Okay.
Anong bangko ba to, ma'am?
So,
Anong bangko?
sir, pwede bang sabihin, sir, yung bangko online?
Huwag na lang daw muna.
Eh kung ako, babanggitin ko yan eh. Para malaman nila, ma-check nila, di ba? Malay mo kung sinong bangko yan, di ba?
<laughs> Parang yung kanyan, sir, eh. Yung nagreklamo na nawala yung savings para sa...
Ha? Baka mamaya lahat ng bangko ng buong Pilipinas ay mag-react, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Oo nga, sabi nila. Eh, hindi kami yan.
Basta ano yan, local bank naman yan, ano, ito.
Oo. <laughs>
Oo.
Ano?
Actually, sir, sabi ko actually po, sinabi ko sa customer,
Paninindigan ko talaga yan. Kung ako nagrereklamo, babanggitin ko pangalan ng bangko. Pero alam ko naman na hindi naman sinasadya ng bangko yan.
Oo. Correct.
Siguro, di ba? I'm sure they won't tolerate. Para maitama yung mali.
Oo.
Oo.
Okay.
kasi sir, I feel,
Hindi, kaya nga tinatanong ko si ma'am,
yes, sir.
<laughs>
ano bang pangalan ng bangko?
Yes po.
Karapatan niyo yun, ma'am eh. Pero hindi kita pipilitin, ma'am. Karapatan mo yan.
<laughs> Basta local bank daw yan. Ano, ma'am? Local bank.
Local bank.
Local bank po, local bank po siya.
Baka mamaya eh, magre-react lahat ng...
Oo. Na nagsisimula sa letrang. <laughs> Wag na lang, wag na lang.
Actually po, in that bank, I am almost 10 years with this bank.
Yes, the more na dapat ay bigyan ka ng kwan, di ba?
Protection.
Protection, 10 years.
Oh, dahil may loyalty, kumbaga, dito na eh.
Sir, pinasama ng loob ko. I was 10, kasi sir, ano yung valued client nila ako eh.
International bank.
At lahat ng aking mga transaction or may bills akong binabayaran sa aking credit card, it's always before the due date, always a pay on time. So alam ng bangko na wala po akong ganong klaseng mga illegal na activities. Kaya nga po, alam na pagkatao ko, kayo na po, ay kilala nyo naman ako, Sir.
Yes, ma'am. Kilala, kilala namin to, ma'am eh. Very good stakeholder natin.
Sir, wala,
Generous and well-meaning.
The accounts are legitimate, but the manner ng pagbabayad was illegitimate, illegal pa.
Hindi, paggamit. Hindi pagbabayad.
Yung paggamit, paggamit, oh.
But anyway, ma'am, ha? Yes, sir. Ayaw mong banggitin, pag wala pong ginawang aksyon ang bangko na yan, kung sino man yung bangko na yan, question mark, ay bukas po ang ating programa para i-update nyo naman po kami kung ano na ang naging aksyon nila. Okay?
900,000?
At pag walang aksyon, banggitin mo na.
<laughs> Oh, Para yan ang mag-post sa kanila na i-resolve kagad.
Yan.
Okay. Ma'am, may resource person po tayo from Cybercrime, Financial Crime Unit, para bigyan niya po tayo ng tamang gabay kung ano yung gagawin natin. Si Lieutenant Irish Nico Picache. Okay, ang chief ng Fraudulent Bank Transaction. Irish, magandang tanghali sa'yo.
Magandang tanghali din po, sir.
Uy, akala ko babae, lalaki pala.
<laughs> Irish Nico.
Sir, si Nico pala.
Nico, Irish Nico. Oh, Nico! Siguro si Nico, hindi niya makalimutan yung nanay at tatay niya, no? Ba't palaging Irish binigay?
Irish na. Nico pa.
Kaninong pangalan yung Irish? Tatay o nanay mo?
Sa tatay po.
Ay, oh.
Tatay.
Oh.
Okay, sige. Anong maitutulong natin? Anong pwede nating i-advise kay Ma'am Nieva Harkins?
Ang unang ma-advise po namin, sir, ay idulog niyo po sa Bangko Sentral ng Pilipinas po yung complaint niya. Meron pong online lodge complaint po kay yung Bangko Sentral ng Pilipinas sa bsp.com.pg po. Doon po sa part ng contact us, tapos sa right side po yung online inquiry, meron pong complaint form doon, pwede niya pong sagutan yon, i-attach niya po yung mga requirements, yung affidavit of complaint niya po, yung dispute resolution po galing po sa bank, yung statement of account, yung mga screenshots po ng OTP na na-receive ni ma'am that time, tapos yung mga emails po niya and letters po dun sa bank na in question po. Tapos inarrate din po niya dun yung nangyari.
Tapos imbestigahan na rin po yun ng BSP, ng Bangko Sentral ng Pilipinas po, sir.
Ayun. Ayun. Siguro, partner, tsaka Kuya Warren, ma-assist na lang din siguro nila Lieutenant Picache, no? Yung kung ano yung dapat gawin ni Mrs. Harkins doon sa Bangko Sentral.
Yes.
Nico, meron naman tayong unit sa Olongapo, ano? Yung RACO natin doon sa Olongapo, baka pwede natin makontak yan at para mai-assist niya si Ma'am Nieva doon sa may Olongapo.
Nandito ba si Ma'am Nieva? Nandito ngayon.
Nico?
Ay, nag-freeze. Oh, yung RACO 3, no?
Oh, yung RACO 3, sir.
Yung RACO 3.
Meron din silang kwan sa Olongapo, sir, eh.
Hindi, pakuha na lang natin, pa-assist natin si ma'am, papapuntahin natin ngayon.
Oo. Ayan. Oh, nag-freeze lang itong si Lieutenant Nico. So, gano'n na lang siguro. Action Center. Ayun, ayan na. Ayan na. He's okay.
Hello po, sir.
Oh, Nick.
Ayan.
Okay, Nico. Meron naman tayong unit ng ACG sa Olongapo, ano?
Meron po, sir, sa may Camp Lieutenant General Manuel Cabal po sa may Olongapo City po. Meron po tayong Olongapo City Cyber Response Team po doon.
Yun.
Okay.
Para sila yung mag-assist kay Ma'am Nieva. Bigyan mo na lang sila ng instruction kung paano nila mai-assist si Ma'am
Yes po, sir.
At para monitor ang progress ng kanyang nilodge na complaint.
Nieva.
Kanyang
Yes, sir.
Oo.
dispute
Oo. Pa-monitor natin.
settlement. Oo.
Oh.
Alright.
Okay, Irish.
Yes, sir.
Nico,
Yes, sir.
pakibigyan lang ng instruction yung tao natin sa Olongapo para maalalayan yung complaints ni Ma'am Harkins.
Yes po, sir.
Sige.
Maraming maraming pong salamat sa inyo.
I-message ko po sir.
Ma'am, kung may concern, i-connect ka namin ha, tatawag sa iyo ang anti-cybercrime unit natin dyan sa Olongapo po.
Ayun. Alright, siguro.
Sige, ma'am.
Yes, sir.
Ma'am, paki-update mo na lang po kami.
Ngayon lang, sir. Yes, sir. I-update kita, sir. Actually, sir, bibisitahin kita dyan. One of these days.
Ako bibisita sa inyo, ma'am. Okay.
Oo.
Pero kung magawi ka, you're always welcome dito sa show. Maraming salamat po, Ma'am Nieva Harkins, ang isa sa pinaka-generous and kind-hearted nating stakeholder dyan sa PRO3.
Yan. Yan. Stakeholder.
Ayan.
Ayun. So, sino ba? Lieutenant Picache. Okay, bago ka namin pakawalan, ano yung maaari mong ipayo doon sa ating mga kasangbahay? Para hindi naman mangyari yung ganyang sinapit ni Mrs. Harkins.
Yes po, sir. Once po na may ma-receive po sila ng mga text messages po regarding sa OTP, lalo na hindi naman sila yung nag-request po, tawag po nila agad sa mga bangko po nila para ma-check po kung meron man transaction na nagawa is ma-reverse po agad.
Is there a chance,
Maipablock na po agad yung card.
By your experience, is there a chance na ma-recover pa yung amount na yon?
Meron pong nare-reverse na nare-reverse po yung mga Meron po kaming mga case.
Oo. Oo. Kasi mahirap dyan na i-debit doon, tapos na-withdraw, baka hindi na mahabol.
Oo.
Pero kaya pa yun.
Hindi, may dispute na nga eh. Ibig sabihin, ang mahirap kasi doon na get through yung transaction without that OTP.
Oo. Oo. OTP.
You cannot get through any transaction kung wala namang OTP.
Nga, sir.
Correct.
Nag-expire nga yan in 3 minutes ba yan? 5 minutes?
5 minutes, sir.
5 minutes, nawawala ka agad yun eh.
Yes.
Opo. Pero maganda rin yung shinare ni ma'am na yon para sa ating mga kababayan na posible maka-experience sa ganon, ay agad-agad po nating tawagan ang ating customer service ng bangko, di ba?
Yes. Iba talaga, partner, ang OTP, yung PIN kaysa yung mga biometrics.
Oh. Okay.
Kasi minsan na-aksidente na a-activate mo ng biometrics eh.
Oo, sir.
So, napakahigpit talaga.
Okay, again, maraming salamat kay Ma'am Nieva Harkins ng siya po yung founder and CEO ng Trust and Believe in Me Foundation.
Right.
Napakaganda pong foundation yan, ano?
Yan.
At ang kanilang advocacy. Mabuhay po kayo, ma'am. May God bless you more. Okay.